Welcome ulit sa aking vlog na ukay-ukay bag <laughs> ang aking content. So, thank you sa lahat na nagsusubscribe. Salamat sa inyong lahat. Sa lahat ng nanonood. Thank you, thank you so much guys. Sa mga kaibigan ko, kamag-anak ko, mga hindi ko kilala. So, thank you sa inyong lahat na nagsusubscribe sa akin. Maraming maraming salamat. Na-appreciate ko yan lahat. So, ngayon naman, ang gagawin natin ay, as usual, bag muna tayo. So, ngayon, i-reveal ko na sa inyo kung ano ba yung bag na nakuha ko sa Harads na sobrang natuwa ako. Itong bag na to, hindi ko naman masasabi na pambabae to. <laughs> Lagi ko itong nakikita sa mga panlalaki to eh, itong bag na to. Pero pwede rin naman siguro sa pambabae. Hindi naman siguro magagalit yung mga tao kung gagamitin to ng babae. <laughs> Walang magpapapulis sa akin. So, yun. Pwede pa rin siyang gamitin ng babae. So, mag-start lang muna ako sa aking bag na matagal yung naging serbisyo sa akin. So, itong bag na to, ang isa sa ilang taon kong ginamit na bag. Sobrang paborito ko tong bag na to. Pero ngayon, madalang ko na siya gamitin. So, pinagpahinga ko muna siya. So, ito yung bag na nabili ko na matagal naging serbisyo sa akin. Ay, nalukot na siya. Medyo nalukot-lukot na nga lang siya dito kasi hindi ko siya nilagyan ng palaman. Pero maayos pa tong bag na to. Pinagpahinga ko lang muna. Gustong gusto ko tong bag na to kasi yung leather niya, hindi naman talaga to leather, parang synthetic leather lang siya. Na pag pinadala mo sa Pilipinas, sabi ko nga dun sa last vlog ko, magkakaroon siya ng ano, vak-vak. <laughs> So magmamaxipil agad-agad siya kung sa Pilipinas to dadalhin. So, kailangan yung sa Pilipinas, gagamitin to agad-agad, 'di ba? Maingat naman ako sa bag ng konti, very, very light. Kaya yung tagal ng paggamit ko sa kanya ng ilang taon, lagi ko siyang ginagamit pamasok sa trabaho. Ayun, meron na rin siyang mga... Usually kasi natatanggal talaga itong rubber na nandito, rubber lining ng bag. Yan talaga yung nagi-give up agad sa mga bag eh. Kaya nga yung iba napapanood ko, ayaw nila na may mga rubber lining. Kasi sa atin, yan yung mabilis mag-walk out. Charot. <laughs> Yan talaga. So, itong bag na to, maayos pa. Paboritong paborito ko itong bag na to noon. Ang bili ko dito is 200 riyal. Maganda tong brand ng John Lewis na to.
John Lewis na to, maganda. Kaya kung bibili din kayo dito, maganda rin tong brand na to kasi matibay. Dito sa, nabili ko to sa Lulu. Sa Lulu Supermarket dyan sa Dammam. Maraming bag doon. Minsan nagsisale sila. Pero nung binili ko to, nung mga panahon na yun, hindi to sale. Nagustuhan ko yung kulay kasi eto yata yung pinaka-paborito kong kulay. <laughs> Gustong gusto ko yung kulay na ganito. Hindi ko alam. So, eto. Nung last time na nag-live video yung kaibigan ko, nagtinda siya ng bag. Ukay-ukay din. Galing din ng Harads. So, nag-mine ako. May nagustuhan ako isang bag dahil ang daming nagmamine sa kanya. So, nakaabot ako ng isa. So, gaya ng dati, binigay na naman niya ulit sa akin to ng 7 riyal. So, ito ay Aldo bag. Kaya lang itong ano niya, gold hardware niya, marami na siyang scratch or hairlines. Scratch, yung parang gasgas na ano, maninipis. So, ibig sabihin, pinagsawaan siya ng may-ari nito noon. So, ngayon, nilive ni ate. So, nilike ko naman. Minine ko siya. So, may discount pa rin ang lola nyo. Ayan, nakakuha ako ng 7 riyal na bag. Aldo. Itong Aldo na to, ayan. Maayos pa naman siya. Maayos pa. Maganda pa ang kanyang kaloob-looban. Maganda ang kanyang kalooban. So, ibig sabihin, maayos. Aldo. Legit na Aldo. So, medyo may price din naman ang Aldo bag. Pangmayaman din siya. So, sa 7 riyal na nabili ko, maayos na to. Pero, sabi ko nga, yung ganitong leather, mabilis siyang mag-walk out. So, nag-uumpisa na siya, meron na siyang maliit na pangyayari dito sa part na to. So, ayun. 'Di ba? May chismis na agad siya dito sa puwet niya. So, kailangan gamitin na daw to agad. So, itong ano niya, gold hardware pa naman, may mga, syempre, sign of usage. Pero itong ano niya, okay na okay pa. Yan, ang Aldo bag na nabili ko 7 riyal sa online na inilive niya. So, minine ko siya. So, thank you ate. Always discount. So, ito na yung bag na sinasabi ko sa inyo na pangmayaman. So, itong bag na to, nakahalukay ko doon sa Harads. So, itong bag na to, natutuwa lang ako kasi Hindi ko alam. Kayo na mag-judge kung pang mayaman ba siya o pang mahirap. Charot. <laughs> Siyempre ako mahirap lang din eh. Pero ito. Nakuha ko tong bag na to sa halagang 10 riyals. Ito siya oh. Charan! Ito yung bag na to. Supreme Louis Vuitton bag. Ang tawag dito ay bum bag. Parang ganun. Tawag sa kanya. So, hindi ko alam kung ano, legit siya. Pero isinearch ko siya kung ano yung comparison ng legit at hindi. So, siguro, ito meron siyang nakapangalan na Louis Vuitton. Dito, ano niya. Itong problema, itong puller niya, ito zipper. So, siguro sobrang tagal na rin doon na nakakalat doon, madumi, hindi na siya na aanong mabuti. So, naging marupok na itong nandito. Nung dinala ko dito, meron pa siya. Nasira. Ngayon, nung isiniper ko siya na parang iginanon ko, ayun, nag-give up siya dahil. Hindi niya kinaya ang pangyayari. <laughs> So, sobrang nanghinayang ako doon, nanlumo ako doon sa ano, sa part na yon. Pero, magagawa naman to ng paraan, mga ano, bibili lang ako ng ano, ng Louis Vuitton na may zipper na ganito. So, ilalagay ko. Napakadaling gawa ng remedyo. So, ito naman din. Wala na talaga to nang binili ko. So, nag-give up na siya. Kaya siguro yung may-ari nito, nag-walk out na sa kanya. Sabi niya, ayoko na sa'yo. So, itong klase ng leather na to, kung tawagin sa Louis Vuitton, ay ito ang Epi leather na tinatawag. Ayan o. So, ito. Ayan o. Nagkakahalaga ito sa halagang $6,000 to $5,000 ang halaga nitong Supreme na to. So, kaya natuwa ako dito kasi alam ko yung presyo nito eh. Nakikita ko lang to kay Vice Ganda. Kung napapanood nyo si Vice Ganda, pagka nagta-travel siya, lagi siyang may dala-dalang Supreme Eklabo. So, ganun to kamahal. $5,000, $200, ay 200 pesos o 250 pesos, mga ganun. Thousand ah, 250,000, 200,000. Ganun yung halaga nito. So, pinagkukumpara ko naman yung pagiging legit niya ng bongga So, may nakasulat pa rin dito. Hindi ko alam mga numbers. So, medyo malabo na ang mata ng lola nyo. Kaya hindi ko siya maaninag mabuti. So, meron na rin. Pero ano siya? Silver hardware niya. Ang ganda. Talagang walang kaano-ano. Walang ka-chismis-chismis sa katawan. Charot. <laughs> Ang ganda. Siguro ito, sinasabitan to ng susi. Kaya siya may ganito. So, yung loob, bubuksan ko. Kahit na nasira na to. Siyempre, sa haraj, hindi naman yan itatapon kung hindi may sira na eh, ano? So, ito yung loob niya. Ayan, oh. Nakalagay dyan, Louis Vuitton. Louis Vuitton Paris, made in France. Nakalagay. Ayan. So, sana legit siya. Totoo. Pero ang taas ng chance na totoo siya, original, na nakuha ko doon. Nung nakuha ko to, sobrang gusgusin. Sobrang di mo napapansinin. Parang, ay, ano ba naman yan? Ang dumi. Ang pangit. So, yung mga leather kasi na talagang leather ng Louis Vuitton, pagka inayos mo, pinunasan mo, maganda. Ganun siya eh. Ang ganda nung kwan niya. Ayan oh. Kaya nga nakakatuwa, di ba guys? So, kayo na magsabi kung totoo ba to or peke. Pero ang kapal niya talaga, iba yung kapal niya. <laughs> Oh, nabili ko to sa halagang 10 real, pero kita nyo naman. Makakakita pa ako ng ilalagay dito na sa zipper niya doon. So, marami naman nakakalat na Louis Vuitton doon na kaya lang eh, sobrang sirang-sira na. Kung meron nga lang akong alam na store na pwedeng ipaayos yung mga ganun, ang dami kong makukuha eh. Kaya nga, so comment nyo na lang kung legit ba tong Louis Vuitton ko na nakuha or hindi. <laughs> Pero para sa akin, naniniwala ako na sinearch ko kasi to. Meron tong ano, ang ganda. Sinasabi dito na hawig siya sa totoo. Ayan oh, hawig siya sa ano. Tsaka ang ganda nito, itong sulat na to. Kahit anong gawin mo, hindi mo siya mabubura basta-basta. Ayan oh. Kaya, 'di ba, sa halagang 10 reals, nabibili pala yung bago nito sa halagang $6,000, $5,000. Ganon naglalaro itong presyo na to. Sa mas madalas out of stock pa to ha. Hindi basta-basta na order. Kaya natutuwa ako dito sa bag na to. Na, 'di ba? Sabi ko, ang mahal pala nito, pero naka-Supreme ako ngayon, 'di ba? <laughs> So thank you guys sa pag-like at saka panonood dito sa aking video. Salamat sa inyo. So next time i-reveal ko naman kung ano yung Branded din na maliit na bagay na binigay ng aking amo sa akin na galing sa ibang bansa nung nag-trip sila. So, kasabay ng mga ilang bags din na sana makakuha pa ako ng magandang magandang bag sa Harads. So, samahan niyo ako sa aking pag titingin ng mga bag, halukay-halukay dito. So, thank you guys. Salamat. Huwag kayo magsasawa sa pagsuporta sa akin. So, salamat. God bless you sa inyong lahat. So, i-reveal ko naman kung ano yung binigay ng amo ko na branded na bagay din. So, thank you sa pag-subscribe. God bless you all. So, ito na yung aking super mahal na bag. <laughs> Thank you!